Paano kung hindi lang basta video ito? Paano kung ito na ang simula ng pagbabagong hinihintay mo? Ramdam mo na yan kamakailan, hindi ba? Yung kakaibang paghila sa dibdib mo. Parang may tumatawag sa'yo pero hindi mo pa maipaliwanag kung ano. Hindi ito guni-guni. Ito ang kapalaran mo kumakatok na. At hindi aksidente na natagpuan mo ang mensaheng ito. Ang universo ay nagsasalita sa mga bulong, sa tamang oras, sa pagkakaakma. At ngayon direkta ka nitong kinakausap. Dahil may pagbabago sa galaw ng mga bituin. At Leo, malapit nang maalala ng mundo ang pangalan mo. Pero bago ka makita ng mundo, kailangan mo munang maalala kung sino ka talaga. Manatili ka. May isang bagay na banal na naghihintay sa'yo. Ito ay hindi isang horoscope. Hindi rin ito isang hula. At lalong hindi ito ginawa para lang sa libangan. Ito ay isang mensahe. Banal. Nakatalaga. Ipinadala sa tamang oras. Para sa Leo, ang tanda na isinilang sa ilalim ng araw. Ngunit ngayon ay tinatawag ng isang bagay na mas malalim pa kaysa sa liwanag. Palagi kang matatag. Palagi mong ginagamit ang puso mo sa pangunguna. Pero nitong mga huli parang tahimik ang apoy mo. Hindi nawala, naghihintay lang. At marahil wala kang nasabing kahit kanino. Ngunit may kung anong nagbabago sa loob mo. Mga tanong na ngayon mo lang naisip itanong. Mga damdaming walang pangalan. Mga pananabik na bumabalik kapag ang lahat ay tumatahimik. Hindi ito kalituhan, Leo. Ito ay paggising. Dahil ang kapalaran mo ay hindi lang isang bagay na malayo pa. Ito ay isang bagay na matagal nang itinanim sa loob mo, parang apoy na muling maglalagablab. Narito ang mensaheng ito para tulungan kang maalala. Para tulungan kang muling tumindig. Para ibalik sa iyo ang mga bahagi mong hindi naman talaga nawala, kundi pansamantalang natakpan lang, kaya huminga ka ng malalim. Hayaan mong mawala muna ang lahat ng ingay. Hindi mo kailangang habulin ang kinabukasan mo. Ang kailangan mo lang ay mag-align dito. At sa pagtatapos ng mensaheng ito, may mararamdaman kang linaw higit pa sa dati. Ienhi apoy en inasanay. Ipinanganak ka sa ilalim ng isang tanda na hindi nagtatago. Ang leon. Ang liwanag. Ang korona ng zodiac. Pero sa likod ng bawat pag-ungal ay isang puso. At sa likod ng pusong yan ay isang kwentong bihirang makita ng mundo. Dahil habang tinatawag ka ng iba na kumpiyansa, matapang, o maningning, madalas nilang makalimutan na ang tunay mong lakas ay hindi lang apoy. Ito ay devotion. Leo, hindi mo lang nais na magningning. Nais mong magbigay. Gusto mong maging makahulugan ang presensya mo. Gusto mong maramdaman ang pagmamahal mo, buo, malalim at totoo.
At kapag hindi ito naramdaman, kapag hindi naunawaan ang katapatan mo o hindi nakita ang liwanag mo, hindi lang ito masakit. Nakakasugat ito. Ito ang sagradong katotohanan tungkol sa Leo. Ang kapangyarihan mo ay hindi lang nasa presensya mo, kundi nasa layunin mo. Isinilang kang mamuno. Isinilang kang umangat. Pero hindi dahil sa ego, kundi dahil may naaalala ang kaluluwa mo na sinauna. Na ang pamumuno ay pag-ibig na gumagalaw. Na ang tunay na kaharian ay naglilingkod ng bukas ang puso. At ginawa mo na ito, hindi ba? Nagbigay ka ng higit pa sa alam ng iba. Nanatili kang matatag kahit pagod ka na. Ngumiti ka para sa iba habang tahimik na naghihirap sa loob. Pero ngayon may ibinubulong ang universo na kakaiba. Hindi mas malakas, mas tahimik. Hindi mas marami, mas totoo. Sinasabi nito, Leo, hindi mo kailangang patunayan ang liwanag mo. Ikaw ang liwanag. Hindi mo kailangan ng palakpakan para kilalanin ang apoy mo. Hindi mo kailangan ng pahintulot para maging totoo sa sarili mo. Hindi mo kailangang sundin ang lumang paniniwala na kailangang maging malakas para mahalin. Ilang beses na isinayaw ng mga bituin ang pangalan mo sa kanilang ritmo. Dumating ka rito na may misyon, hindi lang para magtagumpay, kundi para gisingin ang iba sa pamamagitan ng tapang mo, ng katotohanan mo, ng mismong presensya mo. Pero heto ang sikreto na hindi nila madalas sabihin. Ang susunod na kabanata ng kapalaran mo ay hindi mabubuksan sa mas matinding pagsisikap, sa mas malakas na sigaw, o sa paghabol ng kung anuman. Bubukas ito sa sandaling ikaw ay lumambot. Kapag hinayaan mong maging banayad ang apoy sa loob mo, hindi maingay. Kapag naunawaan mong ang tunay mong halaga ay hindi kailanman nakabase sa ginagawa mo, kundi sa kung sino ka kapag walang nanonood. At kung sino ka, Leo, ay banal. Kaya kung may mga araw na parang walang katiyakan, kung ang refleksyon mo ay hindi na parang ikaw, tandaan mo ito. Hindi ka sir. Ipinapanganak kang muli. At ang apoy na ito, hindi nawawala. Nagbabago lang ng anyo. Inihahanda ka para sa susunod na yugto ng iyong paglalakbay. Bakit ngayon? May mga sandali sa buhay na parang karaniwan lang sa unang tingin. Isang normal na pagsikat ng araw, isa na namang pag-scroll sa telepono, isang tahimik na gabi. Pero sa ilalim ng katahimikang yon, may mga sandaling nagiging daan ng pagbabagong walang balikan. Tahimik. Malalim. Panghabang buhay. Isa ito sa mga sandaling yon, Leo. Hindi dahil sinabi ng mga bituin, kundi dahil nararamdaman mo na. Kahit hindi mo pa ito nasasabi ng malakas. Ramdam mo ang tensyon sa pagitan ng kung sino ka noon at kung sino ka na ngayon, unti-unting nagiging. Mayroong pagkabahala sa likod ng tiwala mo sa sarili. May pananabik sa likod ng iyong mga tawa. May bulong sa puso mong nagsasabing, May higit pa. Hindi aksidente na natanggap mo ang mensaheng ito. Hindi rin aksidente na nandito ka ngayon. Hindi sa pagkakataon gumagalaw ang universo. Gumagalaw ito sa tamang pagkakaakma. At nitong mga huli, tila lahat ay sinusubukang kunin ang atensyon mo. Ang mga pagkaantala. Ang mga pagtatapos. Ang kakaibang mga panaginip. Ang mga taong tila nagbago. Ang katahimikang mas mabigat kaysa dati. Lahat ng ito hindi random. Lahat ng ito sagradong paghahanda. Dahil kapag malapit nang buksan ng universo ang bagong kabanata ng buhay mo, hindi ito sumisigaw. Nililinis muna nito ang paligid. At iyan ang nangyayari sa paligid mo ngayon. Marahil may mga lumang kaibigan kang pinakawalan. Marahil hindi mo na gaanong maramdaman ang dating mga passion mo. Marahil gumuho ang mga routine mo, naantala ang mga plano. At marahil may bahagi sa iyo na nagsimulang magtanong, "May mali ba sa akin?" Ngunit heto ang katotohanang bihirang ipaalam ng mundo. Ang pag-unlad ay hindi laging pakiramdam ng sipag-usad. Minsan, nararamdaman itong parang pagkatigil, pagkawala, pagdududa, o katahimikan. Pero Leo, makinig kang mabuti. Hindi ka gumuguho. Ikaw ay nagbabago ng anyo. Isinusuko mo ang mga lumang bersyon ng sarili mo. Mga bersyong nabuo para mabuhay, hindi para lumipad. Dahil ang susunod na bersyon ng sarili mo, kailangan nito ng mas malalim na katotohanan. Mas tahimik na apoy. Mas nakaakmang lakas. Iyon ang dahilan kung bakit ngayon kailangang dumating ang mensaheng ito. Hindi kahapon, hindi bukas, kundi ngayon. Dahil handa ka na. Hindi lang sa isip kundi pati sa kaluluwa. At matiyagang naghintay ang universo. Naghintay ito hanggang sa lumambot ang panlaban mo. Hanggang sa handa ka nang sabihin, "Handa na ako. Ipakita mo sa akin ang daan." At ito na nga. Hindi sa dagundong, kundi sa katotohanan. Hindi ka nahuhuli. Hindi ka naliligaw. Tamang-tama ang dating mo. Ang apoy sa loob mo ay hindi nawala. Naghihintay lang ito ng panibagong uri ng hangin. At ang mensaheng ito, ito ang hininga na yon. Tinatawag kang maaalala muli. Dumarating sa bawat kaluluwa ang isang sandali na ang susunod na hakbang ay hindi nagsisimula sa paglakad, kundi sa isang alaala. Hindi alaala ng nakaraan, kundi alaala ng kung sino ka talaga. At Leo, dumating na ang sandaling iyon. Dahil sa kahabaan ng daan, sa gitna ng mga inaasahan, tungkulin at pagiging matatag, may isang bagay kang nakalimutan.
Nakalimutan mong ang halaga mo ay hindi kailanman nakabase sa mga naabot mo. Nakalimutan mong ang tinig mo ay banal kahit sa katahimikan. Nakalimutan mong mahalaga ang kagalakan mo hindi lang para sa iba, kundi para sa balanse ng universo mismo. Hindi ito paghusga. Ito ay biyaya. Dahil ang makalimot ay bahagi ng pagiging tao. Pero ang pag-alala, iyon ay bahagi ng iyong banal na tungkulin. Sa ngayon, ang kaluluwa mo ay kumakatok ng dahan-dahan. Hindi nagtutulak. Hindi nanggigipit. Bulong lamang ito na nagsasabing, bumalik ka sa sarili mo. Bumalik ka sa bahaging sayaw ang kilos mo bago ka pinanood. Na nagmahal bago ka nasaktan. Na lumikha bago ka ikinumpara. Ang bahaging iyon ay hindi nawala. Naghihintay lang ito na muling lingunin mo. Na bumagal ka ng sapat upang maramdaman ito. At heto ang hindi madalas sinasabi. Ang kapalaran mo ay hindi nagsisimula kapag perpekto na ang lahat. Nagsisimula ito sa sandaling maramdaman mo ang katotohanang palaging nasa loob mo. Hindi mo kailangang maging ibang tao. Kailangan mo lang maalala kung sino ka kapag nawala na ang ingay. At kapag nangyari yon, mararamdaman mo ito sa dibdib mo. Hindi bilang pananabik, kundi bilang kapayapaan. Yung malalim, tahimik na katiyakan na nagsasabing, ito ako. At handa na ako. Kaya sa sandaling ito, huminga ka. Ilagay ang kamay sa puso mo. Ipikit mo ang iyong mga mata kahit isang saglit. Hindi para tumakas sa mundo, kundi para bumalik sa gitna ng iyong universo. Ikaw. Dahil ang Leo na muling bumabangon ngayon ay hindi ang Leo na itinuro ng mundo na dapat mong maging, kundi ang Leo na isinilang kang maging. Hindi mas maingay. Hindi mas matigas. Kundi mas totoo. At sa katotohanan yon, lahat ay magbabago. Ito ay hindi pagtatapos ng lumang sarili mo. Ito ay ang pagbabalik ng tunay mong pagkatao. Enilandas Leo harapan. Leo, ngayong nagsimula na ang pag-alala. Maaaring tinatanong mo na ang sarili mo. Ngayon, ano na? Anong gagawin ko sa lahat ng ito? Pero dito nagkakaiba ang kapalaran sa ambisyon. Ito ay hindi tungkol sa pagmamadali tungo sa pagbabago. Ito ay tungkol sa pagkakaakma, hindi agad sa aksyon. Dahil ang landas na nasa harapan mo ay hindi gawa sa paghihirap. Ito ay binubuo ng mga pagpili. Maliit. May layunin. Gabay ng kaluluwa. Narito ang mga tahimik na pag-shift na magbubukas ng susunod na pinto sa buhay mo. Isa, bitawan ang pangangailangang imakita para magkaroon ng halaga. Ginugol mo ang napakaraming enerhiya sa pagningning para sa iba. Ikaw ang ilaw, ang ehemplo, ang sandigan. Pero ang tunay na pamumuno ay hindi naghahanap ng atensyon. Ito ay kusang sumisikat mula sa pagiging totoo. Hayaan mong ang liwanag mo ay para sa iyo ngayon.
Hindi para sa palakpak. Hindi para sa pagpapatunay. Kundi dahil ito ang tunay mong likas. Dalawa, bitawan ang baluting tinatawag na tagumpay. Ginamit mo ang tagumpay bilang kalasag. Nagpursige kahit pagod. Ngumiti kahit nasasaktan. Hindi dahil plastic ka, kundi dahil malalim kang magmahal. Pero Leo, ang pagiging makapangyarihan ay hindi nangangahulugang pagod ka palagi. Hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo. Ang mismong pag-iral mo ay sapat na patunay. Kaya magpahinga ka. Ang pagiging banayad ay hindi kahinaan, ito ay karunungan. Tatlo, muling sindihan ang apoy ng kagalakan. Hindi para sa performance. Hindi para sa pagiging produktibo. Kundi para sa tuwa, yung hindi kailangang maging makabuluhan o praktikal. Ano ang minahal mo noon bago sinabi ng mundo na kailangan mong maging kapaki-pakinabang? Ano ang nagpapangiti sa kaluluwa mo kahit walang nanonood? Panahon na para balikan mo yon. Kumanta. Sumayaw. Gumuhit. Magtanim. Maglakad ng walang layunin. Ang kagalakan mo ay sagrado. At tinatawag ka na nitong bumalik. Apat, kumonekta sa sagradong ritmo ng kalikasan. Ikaw ay pinamumunuan ng araw. Ngunit nakikinig rin ang kaluluwa mo sa buwan. Kaya igalang silang pareho. Sa katahimikan ng gabi, ipahayag ang katotohanan mo. Sa init ng araw, basbasan ang paglalakbay mo. Subukan mo ito. Sa susunod na full moon, magsindi ng kandila. Isulat ang tatlong bagay na handa ka ng pakawalan. At tatlong bagay na handa kang tanggapin. Pagkatapos, bigkasin mo. Hindi ko hinahabol ang nararapat sa akin. Inaakma ko ang sarili ko dito. Gawin mo itong bagong ritmo. Hindi simpleng routine, kundi isang banal na pag-alala. 5. Magtiwala sa tamang oras ng buong buo. Hindi lahat ng naantala ay tinanggihan. At hindi lahat ng pagtigil ay parusa. Gumagalaw ang universo sa perpektong daloy, kahit minsan pakiramdam mo ay nakatigil ang lahat. Kung may bagay na hindi pa nangyayari, iyon ay dahil hindi mo pa lubos na nagiging ang bersyon ng sarili mong may kakayahang humawak nito ng may biyaya. Kaya huwag pilitin. Damangin. At kapag tamang-tama na ang oras, ang kapalaran mo ang lalapit sa'yo. Leo, hindi ka sir. Ikaw ay inihahanda. Ang susunod na kabanata ng buhay mo ay hindi nangangailangan ng mas maraming pagsisikap, kundi ng mas malalim na pagkakaakma sa sarili. Maglakad ka hindi dahil nagmamadali, kundi dahil buo ang tiwala mo. Hayaang ngen itadhana ben lumapit ni Senay. Dumaan ka na sa apoy. Binuhat mo ang bigat na hindi kailanman mauunawaan ng karamihan. At sa kabila ng lahat, nakatayo ka pa rin. Pero Leo, hindi ka na tinatawagan para lumaban. Tinatawagan kang tumanggap.
Ang mensaheng ito ay hindi kailanman tungkol sa pagbago sa iyo. Ito ay panawagan na balikan ang bersyon ng sarili mong hindi kailanman nawala kundi naghintay lang. At ngayon ang bersyong iyon ay nagigising na. Hindi lang ito pagbabago ng enerhiya. Ito ay pagbabago ng pagkakakilanlan. Hindi ka na ang taong humahabol sa pag-ibig, layunin o kahulugan. Ikaw na ang nakakaalala. Ako na ang lahat ng hinahanap ko. Kaya tumindig ka hindi dahil kailangan, kundi dahil malaya ka na. Malaya sa pangangailangang patunayan ang sarili. Malaya sa mga lumang papel na ginampanan. Malaya sa takot sa sariling liwanag. Hayaan mong ang mundo ang siyang mag-adjust sa bagong enerhiya mong dala. Hayaan mong ang presensya mo ang magsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Hayaan mong ang kapayapaan mo ang maging iyong kapangyarihan. Dahil heto ang katotohanan. Ang kapalaran ay hindi hinahabol. Ito ay dumarating kapag nabubuhay ka ng nakaakma sa totoo mong sarili. Kaya kung may gumalaw sa loob mo habang binabasa mo ito, isang alaala, isang pag-asa, isang luha na hindi mo inaasahan, huwag mo itong baliwalain. Iyon ay ang kaluluwa mong nagsasabing, ito ang sandaling matagal na nating hinihintay. Hindi mo kailangang maging perpekto para tanggapin ang layunin mo. Kailangan mo lang maging ganap na narito. Kaya huminga ka muli sa huling pagkakataon. Hinga papasok. Hinga palabas. At ngayon, sabihin mo ito sa sarili mo. Hindi bilang isang kahilingan, kundi bilang isang katotohanang gising na. Hindi ko hinihintay ang tadhana. Ang tadhana ang naghihintay sa akin. At sa pananalitang iyon, lumakad ka pasulong. Tahimik. Matapang. Buo. Dumating na ang panahon mo.